Hello 18s! Welcome back to my channel. Nahaharap ngayon sa mga matinding bashing, pamabatikos at pamimintas ang ating SB19. Dahil nga ba ito sa isang simple at ordinaryong content creator na si STELLA SALE, parang sa kanya yata nagsimula ang lahat-lahat ng pamimintas sa ating SB19. Ito nga, maraming nagsilabasan ng mga picture na kung saan na mga larawan na nagpapahiwatig na isang basura at plastic ang ating SB19 boys. Napakasakit ito sa side ng ating SB19 boys. Bakit ganito ang nagsilabasan sa mga social media? Dahil nga ba kay STELLA SALE? Sino nga ba si STELLA SALE sa mundo ng pagiging content creator sa YouTube at sa ibang social media account? Sabi nila, isa lang daw di umano itong informal settler o taga-squatter itong si STELLA SALE. Bakit ang yabang na magsalita at mangutya at mamintas sa kapwa? Sabi nila, itong si STELLA SALE ay simpleng content creator lamang at YouTuber. Nagkaroon ng maraming views, yumaman dahil sa mga tao na sumusuporta sa kanya, mga followers at mga views na nakuha niya sa kanyang YouTube channel at ibang social media account. Kawawa naman ang ating SB19 boys na damay dahil sa pag-post at pangungutya ni Stella.